Warehouse. Nandito po kami para ipakilala sa inyo yung aming mga available na stock. So mag-start po tayo sa two wheels. Ito po yung tinatawag naming E350DA. So ito po yung ating 988 na nakasale ngayon. So i-demo ni Miguel yung mga features niya. Kompleto naman po siya. Meron siyang headlight, left and right signal light. And then, meron na rin po siya ritong built-in pocket. So kung may mga gamit kayo, pwedeng ilagay dyan. Ang battery nito is 48 volts, 12 amperes, and 350 yung kanyang motor. At ang capacity nito is 150 kilograms. So pwedeng may nakasakay dito at the same time, meron din siyang pasahero. Okay. Then next po, itong ating EB 350B. So yan. So, actually same din naman sila ng features. 48 volts, 12 amperes, and then 350 watts siya. Ang pagkakaiba lang nila, usually yung yari, yung isa puro flarings. Ito naman, 80% niya is bakal. So, actually mas ano to, mas, kumbaga mas matibay siya, no? Yung iba lang kasi mas gusto nila maporma. So, ito, pagka yung iba na hindi masyado mahilig sa forma, mas gusto matibay. So, ito yung maiaano namin, sasuggest namin yung 350B namin. So, ito naman is 12,888. No? Same din, meron siyang headlight, left and right signal light. Yan. And pwede rin po ang ano, may passenger din siya. Ang kagandahan din po nito, meron na itong anti-theft alarm. So, hindi na siya basta-basta makakarnap. Yon. So, meron na siyang true remote. Yan. So, pagka nagalaw siya, Miguel, tama? Tutunog siya. Pag inalarm natin, yan. Tapos, pagka ginalaw, yan. So, mag-a-alarm siya. At the same time, meron na rin po itong lock dito sa rear na gulong niya. So, kahit na matanggal nila ron, dito nakalock pa rin siya. So, para ano lang, pinapahirapan natin yung mga carnapper, no? Okay, next naman is, ito is 12,888. So, next natin is itong tawag naming E350BC. So, ABC siya yung kanina, no? So, same din siya, 48 volts, 12 amperes ang kanyang battery, 350 watts. At the same time, ang load capacity niya is 150 kilograms. So, ito naman, medyo futuristic yung design niya. The same nung kanina, meron din siyang headlight, then left and right signal light. Yan.
Okay. Tapos meron din siyang built-in pocket para kung may cellphone, no? Tapos pwede din siyang ano, two-seater. Okay. So ito lang medyo futuristic. Pakita natin, Miguel, yung ano, yung meron din kasi siyang ilaw dito sa ano, sa likod, no? So yun. So ito naman is 14,100. Okay. So next naman. Ito naman yung tinatawag nating EB1000 or NICE, yung tinatawag namin. Actually, isa ito sa pinaka-saleable namin dahil mataas na yung battery nito, 48 volts, 20 amperes, at ang motor nito is 1,000 watts. So, hindi na tayo mapapahiya ito sa mga pataas, no? Pagkatapos, ganun din, meron din siyang headlight, tapos left and right ang kanyang signal light. Yan. Okay. Tapos, meron na siyang under seat compartment na malaki na. So, pwede na rito yung helmet. At may free na rin siyang top box. No? So, kasama na yan for only 24,888.
800.
So, actually, ito yung pinakamurang two wheels na 1,000 watts na mabibili natin ngayon sa market.
At hindi lang po ma'am, upgradable pa po.
Okay, upgradable pa siya to 60 volts, 20 amperes.
60 volts.
So, kung gusto nilang mas matagal, mas mahaba yung range, so ito po yung para sa inyo. At saka yung design niya actually inspired by Vespa, no? So kung medyo aesthetic na ang dating. Okay. Ating next model, yung tinatawag nating sports. So sa two wheels natin, ito yung pinakamataas so far. Ang battery po nito is malaki na, 60 volts, 20 amperes. So pwede na siya talagang pang malayo. At the same time, hindi tayo mapapahiya sa mga pataas, no? And then, yung kung makikita nyo naman yung design niya, mukha na talaga siyang motor. No, mapapagkamala na. Actually, mga ano na to eh. <laughs>
Para siyang,
Pwede na po ba sa NCR?
Yes, pwede siya.
Ah, pwede.
Pwede siya actually. Tapos ang kagandahan, since e-bike pa rin siya, hindi pa required ang lisensya. At the same time, sa ngayon kasi nakalip pa eh, no? Hindi pa required yung ano, na nakarehistro. Okay. So, 60 volt 20 amperes, ang capacity nito is 350 yung kanyang load capacity. So, kahit medyo malalaki, yun, kung ang rider natin medyo malaking tao, ito yung ano, suggested natin.
yes. Tsaka yun din, meron siyang additional ng charging port. Kung mapapansin nyo, pagka halimbawang may cellphone kayo na lowbat, pwede nyo rito gamitin para charge.
Ayun. Yes. Pwede siya.
Ito po siya, yan.
Ma'am, mga ilang oras naman po tumatagal yung ganitong oh,
Battery. Actually, sir, usually sa range tayo. So, kaya nito mga 40 to 50 kilometer. Apo. Actually, sir, baka more pa eh. Depende rin kasi yun sa ano, kung mas mabigat yung sakay, di ba? Tapos lalo na kung may mga medyo pataas, paahon, so nagbabari din siya.
Paahon din.
Pero kung flat lang, nasa 40 to 50 kilometer kaya nito. No?
Sa compartment naman po, mas malaki na rin siya.
So,
Kaya yun yung half face na helmet. Mapapansin nyo, malaki. Tapos meron din kayong plain na top box. Kung mapapansin nyo, ito rin. Kasya rin yung half face. So dalawa. Kahit yung back ride nyo, pwedeng lagay ng helmet.
Okay.
Ma'am, sa mga nagtatanong ng mga viewers natin, saan sila pwede makaano?
Yes. Maka-avail.
Oo.
Okay. Actually, sir, ito po yung warehouse natin sa 290 Iba Road, Meycauayan, Bulacan. Ito yung warehouse. So, welcome po rito yung mga walk-in, no? Yung iba kasing ano, ayaw magpa-walk-in. Sa amin po, pwede po siya. And then, meron po tayo sa provinces like sa Bataan, Pangasinan, Pampanga.
Yes. Pwede rin po natin ipa-cargo sa sakali.
Yes, oo. Meron din tayo sa Laguna, no? And within Metro Manila, meron tayong mga accredited store na kasi yung iba gusto installment, pwede silang pumunta ron sa pinakamalapit sa kanila na accredited store. Once na-approve sila, pwede natin ipa-deliver. So no need pumunta rito para mag-apply for installment, pupunta na lang sila sa accredited natin.
Contact number, ma'am.